Ang malinis at magandang kalikasan, mga guys, ay isa sa mga magandang lugar na kung saan doon tayo pupunta kung mayroon tayong nais na iisipin ng malalim, mga guys, dahil malaking tulong ito sa ating kaisipan upang magkaroon tayo ng malawak at malalim na pag-iisip. Kaya mga guys, ito yung aking pinakamagandang paboritong puntahan kung sakaling mayroon akong mga problema sa aking buhay dahil sa pamamagitan dito sa mga simoy ng hangin, mga guys, ay napakasarap na talaga, malamig, no? Titignan mo lang yung tubig at ang kagandahan ng mga punong kahoy na nasa tabi, pati yung mga bato na nakikita mo na iba-iba ang hugis nito. Makikita mo talaga ang totoong mundo na kailangan pa talaga tayong igugol pa natin yung ating buhay na sa mga magagandang pamumuhay dito para mas makamit pa natin ang mga magagandang nais pa natin na mangyari sa ating buhay, mga guys. Kaya dito natin makikita ang galing ng ating Panginoon sa ating buhay na napaka bait at napaka ganda talaga ng kanyang angkin, no? Ganon siya kamahal sa mga tao dito sa mundo, no, na talagang binigyan niya ng mga magagandang tanawin, magagandang material upang ating magamit sa ating mga sarili para lang tayo sumaya at maging kampante sa anumang mayroon tayong gusto gawin. Ayan mga guys, tignan mo yung mga tao na kasama ko. Sobrang saya rin nila. Ayan, di ba? Maliban na masaya na sila dahil naligo sila sa tubig, marami pa silang pagkain na dala. Ayan, di ba? Satisfied sila sa araw na nangyayari ngayon. Ayan mga guys. At ginabayan pa kami ni Lord dahil napakaganda talaga ng araw na mayroon ngayon sa araw na ito. Ayan, ako yan guys, ang nagbi-video-video dahil hindi ako naligo. Dahil feel ko lang talaga ang magpalamig sa lugar na ito. Ayan mga guys, ang mga kabataan, sobrang saya nila na nangunguha ng mga bato. Ang iba ay nangunguha pa sila ng mga yamang tubig. Thank you for watching, mga guys.